Hoy lahat! Ngayon ay susuriin natin kung bakit ipinagpalit ni Jewel Mische ang spotlight para sa Suburban Bliss at kung ano ang nakapagpapaus sa kanyang mga pangarap sa pag-arte. Sumambulat si Jewel matapos manalo sa StarStruck noong 2007, sumali sa Yele at kalaunan sa ABS-CBN na may mga papel sa 100 Days to Heaven, Maria La del Barrio, at higit pa. Ngunit matapos ang kanyang kontrata sa ABS-CBN noong 2012, 2013, nagbago ang lahat. Sa kanyang YouTube chat, inihayag niya ang tipping point, "Hindi ako sigurado na ang pag-arte ang aking unang pag-ibig. Dumating si Alex sa tamang oras. Natapos ang kontrata ko sa ABS-CBN, at ang pagsisimula ng pamilya ang gusto ko talaga." Inilalarawan niya ang kanyang oras sa Michigan bilang mapayapa, paggawa sa bahay, paghahardin, pagdidisenyo, at ganap na pagyakap sa buhay kasama si Alex at ang kanilang tatlong anak na babae. Natupad ni Jewel ang kanyang pangarap na ultimate homemaker, pag-aalaga sa kanyang hardin, pagtatrabaho bilang landscape designer, at pagpapalaki sa kanyang mga anak na babae na sina Isla, Emerald, at Isabel sa katahimikan sa tabi ng ilog. Ang kanyang paglalakbay ay isang paalala na ang tagumpay ay hindi linear. Pinapayuhan ni Jewel na ang malalaking pagpili sa buhay, tulad ng pag-aasawa sa iba't ibang kultura, ay dapat gabayan ng pananampalataya at pagiging praktikal. Tinuturuan niya ang kanyang mga anak na babae ng mga pagpapahalagang Pilipino, habang naninirahan sa Davao at naglulunsad ng negosyong ginto, na ipinapakita na ang pagtalikod ay maaaring magbukas ng mga bagong pinto. Ngayon, umuugong ang usapan na maaaring bumalik si Jewel sa pag-arte kung darating ang tamang alok. Ngunit sa ngayon, tinatanggap niya ang kanyang mapayapang buhay na nakasentro sa pamilya. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo, pindutin ang like, subscribe, at pindutin ang bell na yon. Higit pang mga kwento sa likod ng mga headline, susunod na lalabas.